Dahil love na love ko kayo, eh ipapasilip ko sa inyo ngayon itong bago kong Tesla Model three. Open Sesame. Uy, pucha. Pop the hood, pop the hood. So dito guys, pag binubuksan nyo yung trunk dito sa harap, pwede na rin sa phone. Ayun oh, laki ng space niya guys oh. eighteen inches wheel. Eh. Tapos yung cameras niya guys. Meron dito, meron dito, meron dito sa likod, meron dito sa kabilang gilid. Tambak dito guys sa harap ng camera. Panoramic roof. Eh. So guys, ito pa yung isa sa malupit. So kahit wala akong dalang cellphone, wala akong dalang susi. So ito yung susi niya guys. Sing-sing. So pag bubuksan ko siya guys, ayan, tatap ko lang na ganyan. Ayun! Bukas na yan guys. Pag ganun na, tumunog na, tutut. Tapos, oh, nag-open na yung side mirror niya. So pagpapasok ka guys, ganyan. Lahin mo lang. Uy, grabe naman yung loob. Trunk dito guys, sa likod. Buksan na natin. So pwede mo rin siyang buksan sa cellphone guys. Pwede rin dito. Pindutin mo lang. Boom! Gaano kalupit yon? <laughs> So ganyan kalaki yung trunk dito nito guys. Tapos meron pa siya dito sa ilalim. At kung hindi pa sapat yun guys para sa mga gamit nyo, pwede nyo pa siyang dagdagan, no? So itong upuan guys, ihiga mo lang yan. Boom! Eh! So marami kayong mailalagay na gamit dito dahil pwede nyo siyang ihiga all the way. So pag camping, pwede kayo dito. Try ko kung kasya ako guys pag matutulog. Kunyari nag-camping. Try natin, try natin. Kasya, kasya. Woohoo! So ganyan yung view nyo guys, di ba? Panoramic roof. So pag i-close natin guys, pindutin lang natin to. Boom! Ay, matik na siya. Pasok tayo dito sa loob, sa likod. <laughs> Grabe! So ganito yung pakiramdam mo sa likod no guys. Sarap, napaka-komportable. Promise. So five ten yung height ko guys. <laughs> Ganito kalaki, ganito ka-spacious dito sa loob. Grabe guys, napaka-komportable. Tapos habang nasa biyahe, boring ka, merong screen dito sa likod na pwede mong panooran. So makokontrol nyo na rin dito lahat. Kung gusto nyong buksan yung aircon. So heated seat din to guys. Pwede mo siyang i-heat, pwede mo siyang i-cool. Tapos guys, kunyari ito, masyado nakausog. Itong passenger seat dito sa harap guys, pwede mo siyang i-atras, iusog. Aircon. So kung gusto mong i-adjust yung aircon mo guys, ayan, pa nakapataas, pwede mo ibaba. Gaganon mo lang. Tapos, ito yung pinakamalupit. Yan. Pag naboboring kayo guys, pwede kayo mag-YouTube. Grabe, napakalinaw ng screen nyo guys kung nakikita nyo lang dito. So, Patugtugin natin si Cocomelon. Eh. Ito pa yung isa sa malupit dito sa screen dito sa likod no guys. Kung magkaiba kayo ng earpods, pwede nyo siyang i- i-connect dito ng sabay. Tapos meron ditong charging port, dalawa, lagyan dito. So may speaker dito, may speaker dito sa likod. Tambak ng speaker guys, grabe. So dito na tayo sa harap guys. Grabe! Kita nyo yun guys, five ten ako ha, pero tignan nyo yung laki ng loob. Napaka-convenient. Eh, screen niya guys, grabe laki ng screen. So kung lobat to sasakyan nyo guys, china-charge nyo habang naghihintay kayo, pwede kayong manood dito. Ayan. Uh, Netflix tayo, Netflix. Try natin Netflix. Netflix. Ugh. Ayan oh. Netflix. Maps. So dito guys, sa, sa screen na to guys sa harap, dito nyo na makokontrol lahat. Gusto nyo adjust yung side mirror, open nyo yung trunk, open nyo yung front, yung hood, camera guys. Grabe yung camera, oh, linaw oh. Mas malinaw pa sa D S L R ko ah. So yung brake niya, accelerator, window. So yung aircon niya guys, dito na. Ayan oh, hindi siya halata no, pero rock. <laughs> So dito yung aircon niya, lalagyan dito. So yung lalagyan dito guys, uusog nyo lang to. Ayan. Oh, diba? Laki ah. Close nyo guys, pindutin nyo lang ulit. Tapos dito, cup holder. Pindutin nyo lang ulit pagsasara. At ito pa guys, dito sa may armrest niya. Uy! Daming laman. So, ang daming siyang pwedeng ilagay no guys. Ayan oh, meron pa dyan oh. Laki pa ng space dyan. Tapos dito pa. Oh, may space pa dyan. Ano to? Ito pa malupit guys. Card ko yan. Open sesame. <laughs> Lagyan natin dyan. So ito pa pala guys, wireless charger. Asan yung phone ko? So lalapag mo lang yung phone mo dyan. Oh, magcha-charge na yan. Kung puno na dyan, meron din dito na saksakan ng charger dito sa loob. Etong kinuha ko nga pala guys is long range all-wheel drive. So yun lang naman no. Siguro yung ibang specs niya sa susunod na video na lang dahil masyado, masyado nang mahaba to. At meron din nga palang dashcam dito sa loob guys. Ayan no. Yung maliit na yan. So puno ng camera talaga ito guys, walang ligtas. Tapos pag nakarnap guys, may G P S. Pwede mo rin kontrolin sa cellphone mo. So malabo talaga siyang makarnap no, makarnap man. Madali mo lang siyang mare-recover. So ayun na nga guys no, sana i-share nyo, like, follow, and subscribe ang aking YouTube channel, Facebook, TikTok. At ang dami niya pang malulupit na features guys, pero hindi kasi siya kaya sa isang video, kaya sa susunod na video guys, ipapakita ko sa inyo kung gaano kalulupit yung ibang specs niya guys, kung bakit ko siya nagustuhan. Bakit in love na in love ako kay Tesla Model three ko!